Magandang gabi mga idol. Si Tabak Farmer po. Magmukbang tayo ng kamuting kahoy. Yan. Saka ito, hipon. Ito lang yung ating nakayanan na nahuli dun sa dagat. <clears throat> Nasa gitna na nga ako eh. Ito lang natagpuan kong hipon. Kukunti. Ito yung ating biniling kamuting kahoy mga idol oh. Kasi wala pang laman yung aking kamuting kahoy. Yan. Tara. Kain na. Yan.